Lalaki arestado dahil sa pagbibigay ng mababang rating sa isang restaurant. Ang buong pangyayari, alamin. Pangkaraniwan para sa ilan sa atin ang pagbibigay ng mababang rating at negative review sa isang negosyo kung hindi tayo satisfied sa produkto o serbisyong natanggap natin mula sa kanila. Ito, umano, ang ginawa ng British national na si Alexander, twenty-one anyos na nakatira sa Thailand. Sa kasamaang palad, humantong sa kanyang pagkaaresto ang pag-iwan niya ng one-star rating sa isang Italian restaurant. Bakit nga ba siya dinakip ng mga otoridad? Dahil lamang sa kanyang negative review. Tara, alamin natin. Batay sa investigasyon, ginagawa ni Alexander na shortcut ang restaurant paalis at pabalik sa kanyang nirerentahang apartment simula pa noong twenty twenty-two. Ngunit, pinagbawalan siya ng may-ari ng restaurant dahil nakakaistorbo na ito sa ibang customers. Dahil dito, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang dalawa. Sa paglipas ng panahon, napansin ng may-ari na unti-unting bumabagsak ang rating ng kanilang restaurant sa Google mula sa four point eight stars na naging three point one na lamang. Dumami kasi ang nagbibigay ng one-star rating sa kanilang restaurant at hinala nila pakulo ito ni Alexander at ng kanyang mga kaibigan. Dahil naapektuhan ang reputasyon ng restaurant at ang kita ng kanilang negosyo, sinampahan nila si Alexander ng kasong may kaugnayan sa entering false computer data likely to cause damage to the general public. Itinanggi naman ito ni Alexander ang mga akusasyon at binigyan diin na inosente siya. Kasalukuyang iniimbestigahan ng Central Investigation Bureau at Royal Thai Police ang dayuhan at kung mapapatunayang guilty, posible siyang makulong sa loob ng dalawang taon. Bagamat may karapatan tayong magpahayag ng opinyon at feedback, mahalaga pa ring isipin ang magiging epekto nito sa iba. Siguraduhin makatotohanan at makatarungan ang iiwang reviews at ratings upang maiwasan ang ganitong problema. Sa iyong palagay, dapat din bang magkaroon ng kaparusahan sa Pilipinas laban sa mga nagbibigay ng pekeng reviews at ratings? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.